Bakla man ka.
<laughs>
Ano si nyaw nyaw man. That's man.
Ah, ah.
This time, mukhang tae.
Hello?
Ito, itan.
<laughs> Na si Ethan.
Itan! That's man! Laga! Ah, sakit ah! Dali, Itan!
So, ayun nga si Ethan guys, hahabol daw siya. Yan si Ethan. Yan. Ayun si Ethan.
Magdali, Itan!
Muari daw siya.
Dasman.
Wow, ang galing ni Ethan.
Wala ko diray.
Ala, ya, boob. <laughs> Ang galing nga talaga ni Ethan.
Dasman! Dali! Ethan, ana siya niya man. Dasman. Og tagtae.
<laughs> So guys, um,
Tara, dyan What ako to doing? Tinapay ba sa
hala, gitawag ka sa imong papa. Hala, gitawag ka sa imong papa.
Ate? Wala ko dyan.
Hmm.
Wow, wa. Wala ko.
Oh my God. Oh my God. So naa na mi diri guys. Naabot na mi sa
Sa Sibog, duni, dali, duni.
mga panimalay diri, no?
Ah!
So makita ninyo nga nagkaanam na siya kahuman.
Bala mo walay magbayad me.
<laughs> Nagkaanam jud. Yes, unya diri sa babaw.
Yate, nagbangon ka sa kaliman ko.
Hala na daghan tubig. Hala daghan tubig.
Hi, Male.
Ay si Ma Malirin, come here. Guys, nandiyan na si Malirin.
Yeah!
Ayan, welcome Malirin. Di sa ka gikan day? Ha? Ah, sa imong mamala?
Tigay ko ba?
Oh, very good.
Muhatog.
Hmm.
Ako man oh.
Nagsuroy di ay si Malirin?
Tata. Sulod.
Sana all.
Sa likod. Oh. Bahala kayo na.
So may dalang pagkain si Malirin.
Diyan na, diyan na, di atag ano.
Patilawa si Upaw.
Mm, isa na lang ako ron.
Buhi ko Paw.
Gay ko yan na. Gay ko bi.
So thanks God kay nawala jud ang talisik, nawala ang ulan.
Diyan na, diyan na. Mm.
Upa, oh, nara, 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 nara.
Mm. Gay ko bi.
Oh, yan. Share lang kayo, share, share. Share, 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 share.
Di ko mga tar, di lagi mga tar. Di ko bi.
So, mao to guys.
Mo, away, dun di mo mga tar.
Asa man gunitan?
Ya, kita.
Ala, ayun na, ikikisabang ka na ni Mayor.
Di ko bi.
Iuli na nga to.
Di na pala.
Iuli na to ay kasabaan ka ni Mayor.
Di na na pa ulit nimo, di ta katagaan.
So, daghan na kaayo guys ang nanguli gikan sa bukid. Gikan sila nanginabuhi bitaw, nagtanom, nangupras, nangamuti, whatever.
Mailen! Mailen! Mailen, di na ko mangayo. Wala ka nangayo, no?
<laughs>
Hmm?